Good luck. Sa haba ng buhok ni Rapunzel, magkano kaya ang sisingilin sa kanya kapag pinagupit niya yon sa salon? Go.
500.
Kung pupunta ka sa beach para rumampa at magpakasaya, sino ang hindi mo kasama?
Lola ko.
Pagkaing nilalagyan ng tostadong garlic o bawang.
Toasted bread.
Sanhi ng pangangamoy ng sapatos.
Pawis.
Mas maraming blank sa probinsya kaysa sa Metro Manila.
Puno.
Let's go, Jill! Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. So, sa haba ng buhok ni Rapunzel, magkano kaya ang sisingilin sa salon kung magpapagupit? Mga 500. Ang sabi ng survey? Pwede. Good start. Kung pupunta ka sa beach para rumampa at magpakasaya, hindi mo isasama si Lola. Ang sabi ng survey, uy, la. Pagkain nilalagyan ng tostadong garlic o bawang, sabi mo toasted bread. Survey? Meron. Sanhi ng pangamoy ng sapatos, pawis siyempre. Survey? Nice one.
Yes! Good job.
Mas maraming blank sa probinsya kaysa sa Metro Manila, puno. Survey?
Yes!
Awesome start. Jill? Yes, balik na tayo. Let's welcome back Hazel. Hello, Hazel.
Hello po.
Okay, so good news. Si Jill ay nakakuha ng 107. Pwede, 107 points. So meaning 93 to go to reach the 200 points. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Jill. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. Okay, so sa haba ng buhok ni Rapunzel, magkano kaya ang sisingilin sa kanya kapag nagpagupit siya sa salon? Go.
5,000.
Kung pupunta ka sa beach para rumampa at magpakasaya, sino ang hindi mo kasama?
Kaaway ko.
Pagkain nilalagyan ng tostadong garlic o bawang.
Kaanin.
Sanhi ng pangangamoy ng sapatos.
Mabahong paa.
Mas maraming blank sa probinsya kaysa sa Metro Manila.
Mas madaming, hayop.
Hazel, we need 93. 93 na lang. So, sa haba ng buhok ni Rapunzel, magkano kaya ang sisingilin sa kanya sa salon? 5,000 pesos? Ang sabi na, mahal nga! Uy, meron. 1,000 ang top answer natin. Kung pupunta ka sa beach para rumampa at magpakasaya, sino ang hindi mo kasama? Siyempre, ang kaaway. Ang sabi ng survey, ay, ang sabi ng respondents, yung jowa daw ang hindi kasama. Oh, weird, kasi gusto niya solo. Anyway, pagkain nilalagyan ng tostadong garlic o bawang, kanin. Sinangag. The best. Sabi ng survey dyan.
Ha? Siomai ang top answer.
Siomai.
Siomai. Sanhi ng pag-amoy ng sapatos kasi mabaho ang paa. Ang sabi ng survey, meron. Top answer ay pawisin or nabasa. Last, mas maraming blank sa probinsya kaysa sa Metro Manila, mas maraming hayop ang sabi ng survey. Yan. Puno ang top answer. Anyway, Hazel, congratulations.
Thank you po.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Team Bellydance.